Tila nga daw nilaglag na netong si Digong. Pinahiya pa etong si Philip Salvador. Ano nga yung sinabi ni Digong? Ito po. Tignan nyo naman kung ano yung kanyang description, kung paanong ipinakilala na itong si Duterte ni Digong, etong si Philip Salvador. Ito pala si Philip Salvador ay tumakbo na rin na vice alkalde ng Mandaluyong City at kalaunan nga daw ay tumakbo rin na vice gobernador ng Bulacan. Wow, mataas na pangarap. Pagka-senador. I'm sure butata. Balikan niyo po ako. Kung manalo si Philip Salvador, titigil na ako dito sa ginagawa kong ito sa YouTube. Kung manalo. Kung matalo, wala lang. Hindi naman talaga siya importanteng tao. <laughs> Pero masaklap lang kasi na ganito ang gustong ipakita, gustong itanim sa utak na itong si Digong sa mga kababayan natin kung anong klaseng tao itong si Mr. Philip Salvador. Ang ibig lang sabihin na ito, wala siyang karanasan talaga. Parang sinabi na rin ni Digong na huwag niyong iboto si Philip Salvador. <laughs> Sabi niya kasi ang naaalala lang daw sa kanya, or neto si Digong kay Philip Salvador, ay ang pagiging artista niya. So yun ba ay sapat na para mahalal nga, maluklok sa Senado? Natural hindi. Hindi naman siguro mauulit ang pinakamalaking katangahan ng mga botanteng Pilipino nung ibinoto nga si Mr. Robin Padilla at naging number 1 pa. Hindi na yun mauulit yung katangahan na yan. Diba? Natulala si Mr. Philip Salvador, kunwari pa na ikaw ay naiiyak-iyak. Yun lang naman pala ang sasabihin na itong idolo mo. So eto yung patunay na tama talaga yung sinabi ni PBBM na pinabili lang ng suka at yun na, bingo, nabigyan na ng COC ng COMELEC. Ang ibig sabihin, wala sa hinuha ng mga kababayan natin ng isang Philip Salvador ay hindi mangingiming tumakbo. Di ba? I mean, tignan nyo naman. Philip Salvador, matinding bumanat sa nasa Malacanang. Lalo na po kamakailan lang, ano, matindi rin itong bumanat at matinding ipagtanggol ang mga Duterte. So ang naging requirement pala netong mga kandidato na ito kaya napabilang dito sa PDP Laban ay ang banatan ang nasa Malacanang at himuri naman ang puwet ni Digong. Yun lang po yun. Kaya nasabi ni PBBM na pinabili kayo ng suka, na pinabili lang ng suka, nabigyan na ng COC ng COMELEC. Masakit, pero totoo.